Magandang araw po sa inyong lahat, lalo sa mga taga-subaybay at sa ating mga kaibigan na may mabuting kalooban at sa mga tao na handang tumulong. Nandito po ako ngayon sa Barangay Kabungalunan at yun po sa request po ng kanyang kamag-anak na sana'y matulungan. Pero yun po, lagi ko po sinasabi, wala po akong pantulong pinansyal, kundi daluyan lang po na magiging tulong ninyo. At kasama ko po ngayon si ate. Ano pong pangalan niya, ate?
Gina po, Fuentes. Os.
Ano po yung pangalan nitong anak niyo?
Sophia po. Sophia Hos.
Ilan taon na po?
2 taong gulang na po siya noong December 8.
Ano po yung pangkabuhayan ng ninyo?
Nagpapaaraw lang po yung aking asawa. Eh sa ngayon naman po hirap na po siya maghanap buhay at ano po yung kanya pong paa lagi pong namamaga. Lumiit na po yung kanyang binti.
Yun po. Ilan po ang inyong anak?
Meron po 10 ho, pang-10 po ito.
Yun po. Hindi po nakapag-family planning si ate. Ano. Kaya po, sa may mabuting kalooban po ay kami po ay humihingi ng tulong para po maipagamot dahil ito po kinakailangan daw na kinakailangan sa PGH ito maipagamot dahil nandun yung mga espesyalista tungkol po sa kanyang karamdaman na hydrocephalus.
Opo.
Patuloy po kami nananawagan sa mga taong may mabuting kalooban para po sa kagalingan ng batang ito at bigyan pa po natin ng pag-asa. Muli po, maraming salamat at patuloy po kami umaasa at patuloy din panalangin para sa may mga karamdaman ang aming pong hinaing para sa inyo at financial pong tulong para po sa kanilang pamilya at maipagamot ang bata. Maraming pong salamat.